Hi guys! Our family budget po ito. Paano nga ba gamitin ang Ziplocs, mga Ziplocs bags? Kagaya ko, ginagamit ko siya para sa aking mga fruits, vegetables, meats, lahat, snacks, lahat talaga. Maraming nagagawa itong Ziplocs bag. So first, gusto ko ituro sa inyo kung paano nga ba ang tamang paglagay nito. Kagaya nito, sa aking mga gulay. So, ato, kinakat ko siya, pero kinakat ko siya kagaya nito, pinakbet yung lulutuin ko. Kasi yung pinakbet namin, ganito lang, tapos talong. So, yung talong nakaseparate lang siya sa isang bag. So, ito, binimix ko na siya kaagad. Kasi hindi ako naglalagay ng ibang mga, ano, kasi yung asawa ko, hindi siya kumakain ng mga ampalaya, mga ganun. So, yun lang yung kinakain, kaya ganito lang yung nakikita niyo sa aming pinakbet. Tsaka talong. So, yan. Nakamix na siya. Minix ko na siya. Tapos, napapansin nyo, meron sa likod, merong tissue paper. So, sasabihin nyo na, baka sabihin nyo na, ay, ang arte-arte, bakit may tissue, ganun, ang ano niyan. Actually, hindi. May purpose po itong tissue na to. Kaya po ako naglagay ng tissue dyan kasi, for example, hindi ko siya magagamit kaagad. Sa ano pa, next week ko pa siya magagamit. Kasi, diba, nalalanta tong string beans, tapos baka masira tong, madaling mabulok tong squash. Ewan ko kung ano yung scientific behind this, pero siguro ina-absorb niya yung mga moist sa loob, kaya hindi siya madaling masira, especially kung mga greens. Like, meron kayong mga greens na mga vegetables, like spinach, mga pechay, ganon. Pwede nyo siyang ilagay dito, tapos lagyan nyo lang ng tissue paper. Ay nako, talagang proven ko na. Matagal talaga siyang masira. Pero syempre, wag mo naman paabutin ng isang buwan. Yung ano lang, mga 2 weeks, ganon. Pwede mo siyang, hindi siya madaling masisira talaga. So, yan. Ganito yung ginagawa ko. <clears throat> Yan. So, grab and go. Madalian pa ito. Para kasi sa umaga, ayoko na nagtatadtad pa ako. Kasi parang doon ako natatagalan sa pag ganitong mga may gulay. Tapos ito, matitigas pa. Itong squash. Ako, tatagalan ako. So, yun. Meron din ako ditong ganito, Baguio beans. Yan. Meron din siyang tissue. So, yan. <laughs> Ano ba yan?
Kinat ko na siya. So, pero pag-cut nyo, huwag nyo munang hugasan. Ilagay nyo diretso dito sa bag. Kasi pag basa siya, so syempre, mag-moist talaga siya dito sa loob. So, masyadong hindi, baka hindi ma-absorb lahat sa tissue. So, better na hindi mo na siya basa. Saka mo na siya hugasan pag kinabukasan na lulutuin mo na siya. So, yan. I have also here bag, string beans lang na puro string beans kasi may ulam kami na string beans lang. So, yun. So, meron din akong dito. Masyadong frozen pa siya kasi nung kinuha ko lang siya sa ref. Kasi actually, nung isang araw ko pa dapat siya iba-vlog. Kaya lang wala akong time. So, yan. As you can see, chicken pa ito. Mga maliliit. Slice ko na siya ng maliliit. Pang ano lang to, panggisa. Like, ihahalo ko siya dito sa mga vegetables, ganun. So, maliliit. Bakit napaka-importante na sinaseparate ko siya? Baka sasabihin nyo, ay, arte-arte lang na ganun. Actually, hindi siya maarte. Mas nakakasave ako sa ganito. Kasi, nababudget ko siya kung ilang meals talaga yung isang buong manok. Isang buong manok yung binibili ko. Sila-slice ko na siya kaagad. Tapos, para alam ko kung ilang lutuan pwede ko siyang magamit. Hindi yung kukuha ka lang doon, magsa-slice ka lang doon, tapos yung ine-estimate mo lang, ano, pagdating ng Sabado or Sunday, wala ka nang panggisa. Kasi hindi mo na-estimate na hanggang sa Friday lang pala yung panggisa mo. Hindi na umabot na ano. So, eto, sineseparate ko siya. So, nakakasave ako kasi alam ko kung gaano kadami lang yung, hanggang saan lang yung manok na pwede kong magamit. Kung hanggang Friday lang ba siya or hanggang Sunday. So, mas alam ko na ay, wala na pala, hanggang Friday na pala ito. So, kailangan ko magdagdag ng manok. So, yun. Sobrang nagagamit ko talaga to. Ang ganito mga technique. <laughs> So, yan. Meron din dito. Sa ground pork naman, ginaganito ko din siya. Kasi sa hapunan, minsan, nagpapasta lang kami. Tapos, ang weird namin, no? <laughs> Minsan, nagpapasta lang talaga kami. Tapos, ito yung panghalo ko, minsan man corned beef. Sarap naman. So, eto, pinangahalo ko to.
Yan, per na-estimate ko kasi bumili ako ng, for example, bali 100 pesos na ground beef, ground pork. So, yan, sinaseparate ko na siya kaagad. Para pagdating ng umaga or gabi, niluluto ko na lang siya diretso. Hindi na yung kukuha lang ako ng kukuha. So, yan. Ground pork. So, kagaya nito, meron din akong, eto, sobra na tong fish. So, di ba? May sobra pa ako. Yung bang hindi, ano, at least kung bibili ka ng isda, sineseparate mo na siya na ine-estimate mo na sa isang bag ito. Ano to? So, ine-estimate ko na siya na pag ito, sa umaga, uulamin namin to. Tapos, may matitira pa sa akin na para sa lunch. So, yun. Pag sinaseparate ko na siya, alam ko na meron pang sobra. So, ito, magagamit mo to siya sa next meal. Kung bibili ka pa ng isda or ito lang tatlo yung lulutuin mo tapos magdagdag ka na lang ng egg or ano, depende na sa'yo yon. So, yun. Sobrang gamit, sobrang malaking tulong talaga nitong Ziploc bag. So, ito, ano ba yung ginagawa ko sa Ziploc bag na ganito? Ito, hinuhugasan ko siya. Hindi, yung Ziploc bag sasabihin nyo, ay, mahal ang Ziploc bag. Actually, hindi naman talaga siya mahal. It's 100, it's only 117 pesos, 120 pesos, gano'n. Pero hindi mo naman siya, pagkatapos mong gamitin, itatapon mo lang. Hindi. Pagkatapos ko siyang gamitin, example ito, medyo mabaho itong isda. Teka, <laughs> medyo mabaho yung isda. So, ang ginagawa ko, syempre, sinasabunan ko yung loob. Sinasabunan ko siya ng ano lang, pang sabon ng plato. So, yun. Tapos, ilalagay ko na lang siya dun sa, ihahanger ko siya dun sa ano, may hanger dun sa mga damit ng anak ko. So, dun ko siya hinahang hanggang sa mag-drain yung water. Tapos, pag natuyo na, kinukuha ko siya. Tapos, binabalik ko na siya. Ginagamit ko na siya ulit. Hindi yan bumibili ka ng bumibili. Diba? So, hindi mo pwedeng sabihin na, ay, itatapon mo na lang pagkatapos mong gamitin. Hindi. Magagamit mo talaga siya. Kahit kailan mo gusto <laughs> gamitin. Kaya lang ito kasi, pinalitan ko, ito yung first na binili ko, Reynolds na brand. Eh, medyo, kasi nga ito yung isda, minsan na ano siya, nabubutas. So, kagaya nito, nabubutas na siya. So, kailangan ko magpalit ng bago. So, ito na yung nabili ko na bago. So, yun. Ganon kami mag-ziploc bag. So, ito, pwede nyo ring lagyan ng sandwich, snacks, Sobrang gamit talaga nito. Marami siyang magagawa talaga. Nasa sa inyo na po yun kung yung iba nga, yung mga hindi ko na ginagamit din ng ganito na medyo marami ng butas, nilalagyan ko na lang siya ng pera. Pag, for example, nagbabayad ako sa Cepalco or sa mga electric bills, ganon. Kasi marami akong mga coins. Pag dito ko nilalagay, kasi sa sobre, hindi ko pa rin dalhin yung sobre kasi nga mabigat yung mga coins. So, ito yung nilalagyan ko. Diretso yung ibinibigay ko dun sa, hindi yung isda yung ibinibigay ko, I mean yung Ziploc bag. So, yun lang, pag nilagay ko na siya dito sa Ziploc bag, tapos nilalagyan ko siya ng pangalan dyan na Cepalco for electric bill. Tapos pagdating ko doon, sa ano nila, sa office, ibinibigay ko na kaagad dyan. Kasama na yung pera tsaka yung bill. So, sila nang bahala doon. So, yun. Easy. Diba? So, yun lang. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Salamat!